Hi guys! Welcome back to my channel. Ito na nga ang pinakahihintay ng lahat, ang paghaharap muli ng Creamline versus Petrogazz sa finals. Alam naman natin na isa sa pinakamatibay na kalaban ng Creamline lagi sa conference ay ang Petrogazz kasi naka-champion na din yung Petrogazz. Natalo na din nila noon ang Creamline. Ngayon nga sa All-Filipino Conference, sila ang maghaharap sa finals. At tinanong si Alyssa kung ano masasabi niya kay Brooke Sickle at kay Myla Pablo. Sabi ni Alyssa, excited na nang makaharap sa laban itong si Brooke at si Myla Pablo. Alam naman nila niya na magagaling ito at prepare na prepare na daw ang dalawa sa finals. Kaya matinding bakbakan ito para sa Creamline at syempre Petrogazz hindi din papatalo ayon kay Alyssa Valdez. Isa yan sa pinakamatibay at pinakamalakas nilang kalaban sa P V L yung Petrogazz. Kaya abangan natin. Alam ko mapupuno na naman ang venue nito sa paghaharap ng mga malalakas na team ngayong final sa Philip- All-Filipino Conference ngayong P V L. At sabi nga ni Alyssa, siya naman daw ay ready na sa paghaharap muli ng Petrogazz at Creamline sa finals. Sabi nga ni Jema, kompleto sila sa finals. Makapaglaro siya ng marami sa finals. So, piniprepare lang pala itong si Jema Galanza sa finals. O, diba? Ang ganda naman ng laro ng Choco Mucho at ng mm, Creamline kahapon. Siyempre sa third and fourth, maglalaban ang Choco Mucho at Akari. So si Ivy at si Boss D maglalaban sa third to fourth spots. O, diba? Saan kayo dyan? So, good luck sa Team Creamline. Sana panalo muli, pero okay lang yan. Straight, straight talagang panalo ng Creamline pag nanalo muli sila sa All-Filipino Conference ngayong taon. Kaya abangan natin yan. Sabi nga ni Alyssa Valdez, ready ready na sila sa paghaharap nila sa finals at makalala, makakalaban nila ay ang Petrogazz. So yan lang po guys ang ating update sa ngayon. Hanggang sa muli, bye-bye. Always remember, wag po tayong magpaka-stress. Please like, share, and subscribe my channel para ma-update kayo sa mga bago kong upload.